Napansin mo ba minsan habang tumatanda tayo, parang hindi na ganong masigla ang ating mga katawan? Yung tipong dati, parang ang dali lang ng lahat. Pero ngayon, tila may bumabara, may pumipigil sa agos na buhay. Lalo na pagdating sa usaping panlalaki. Marami sa atin ang nahihiyang pag-usapan ang pakiramdam na parang hindi na bumubulwa ang dating sigla, lalo na doon sa pinakamahalagang bahagi. Yung pakiramdam na parang hindi na masyadong umaagos ang dugo sa mga ugat na nagbibigay buhay at kagalakan. Alam kong mahirap itong pag-usapan, pero hindi ka nag-iisa sa ganitong pakiramdam. Maraming kalalakihan, lalo na yung nasa edad seventy pataas, ang nakakaranas nito at madalas, ang ugat ng problemang ito ay konektado sa daloy ng dugo. Pero huwag kang mag-alala, kaibigan. Hindi ito ang katapusan ng mundo. Sa katunayan, may isang sikreto na nasa ating harapan lang sa mga prutas na kinakain natin araw-araw. Hindi mo akalain na ang sagot sa bumababang sigla ay nasa kusina mo lang. Sa video na ito, tatalakay natin ang limang simpleng prutas na kapag regular mong isasama sa iyong dieta ay makakatulong na linisin ang mga ugat sa ari at mapabilis ang daloy ng dugo ng natural. Hindi ito gamot, kundi natural na paraan para muling buhayin ang sigla at kumpiyansa. Manatili ka hanggang sa dulo dahil may ibabahagi akong isang bagay na siguradong ikagugulat mo. Hindi lang ito tungkol sa physical na aspeto, kundi pati na rin sa pagbabalik ng iyong dating sigla at tiwala sa sarili. Kaya tara, alamin natin ang mga prutas na ito. Simulan natin sa ating unang prutas na siguradong paborito ng marami, lalo na tuwing tag-init, ang pakwan. Ah, ang pakwan sariwa, matamis at nakakapawi ng uhaw, di ba? Pero alam mo ba, lolo, tito o kuya, na ang pakwan ay higit pa sa pampalamig? Mayroon itong sangkap na tinatawag na L-citrulline. Kung pamilyar ka sa ibang gamot para sa problema sa dugo, madalas nilang nilalaman ang nitric oxide. Ang maganda sa L-citrulline ng pakwan, kapag kinain mo ito, ang iyong katawan ay magko-convert nito sa L-arginine at pagkatapos ay magiging nitric oxide. At ano ang ginagawa ng nitric oxide? Ito ay isang malakas na vasodilator. Ibig sabihin, pinapaluwag nito ang mga daluyan ng dugo, tinutulungan ito mag-relax at lumuwag tulad ng isang hose na naipit at biglang lumuwag. Kapag maluwag ang daluyan ng dugo, mas malayang dumadaloy ang dugo, hindi ba? Para sa iyong mga ugat sa ari, ang pagluwag ng mga daluyan ng dugo ay napakahalaga. Ito ang susi para sa mas mahusay na daloy ng dugo na siya namang nagbibigay ng kinakailangang suporta at pagiging matigas. Hindi lang ito pang ereksyon ha. Ang mas maayos na daloy ng dugo sa pangkalahatan ay mahalaga para sa lahat ng bahagi ng iyong katawan, kasama ng iyong puso at utak.
Isipin mo, ang pagkuha ng sapat na daloy ng dugo ay parang pagbibigay ng sapat na gasolina sa isang makina para ito ay tumakbo ng maayos. Kaya kung gusto mong masiguro na umaagos ng malaya ang dugo sa lahat ng dako, lalo na doon, ang pakwan ay isang simple ngunit napakabisang paraan. Paano mo isasama ang pakwan sa iyong pang-araw-araw na dieta? Napakadali lang. Maaari mo itong kainin ng sariwa, hiwain at kainin bilang merienda sa hapon. Masarap ding ihalo sa fruit salad, lalo na kung may kasamang iba pang prutas na tatalakayin pa natin. Kung gusto mo nung masarap na inumin, subukan mong gawing juice ang pakwan. Blend mo lang, salain at lagyan ng konting yelo para mas masarap. Mayroon din akong isang tip. Kung gusto mo ang mas puro na epekto ng citrulline, subukan mong isama ang puting bahagi ng pakwan, yung malapit sa balat. Kahit hindi ito kasing tamis ng pulang bahagi, doon nakakonsentra ang maraming citrulline. Hindi mo naman kailangang ubusin ang isang buong pakwan sa isang upuan. Kahit regular kang kumain ng isang serving size, mga isang tasa ng hiniwang pakwan ay malaking tulong na. Ngayon, dumako naman tayo sa pangalawang prutas, ang ubas. Ah, ang ubas, simbolo ng kasaganahan, di ba? Pero alam bang ito rin ay powerhouse pagdating sa pagpapaganda ng daloy ng dugo? Ang ubas, lalo na ang mga ubas na may madilim na balat tulad ng pulang ubas, ay sagana sa antioxidants, partikular na ang isang compound na tinatawag na resveratrol. Baka narinig mo na ito dahil madalas itong binabanggit sa connection sa red wine. Pero syempre, mas mainam na kunin ito direkta sa prutas para iwas sa alak. Ang resveratrol ay isang malakas na antioxidant na tumutulong protektahan ng mga daluyan ng dugo mula sa pinsala. Isipin mo, ang ating mga ugat ay parang mga tubo na dinadaluyan ng dugo. Habang tumatanda tayo at dahil sa mga nakaraang lifestyle, maaari magkaroon ng kaunting paninikip o kalawang sa loob ng mga tubong ito. Ang resveratrol ay parang naglilinis ng mga tubong iyon, pinoprotektahan sila mula sa pamamaga at pagiging matigas. Kapag malambot at malusog ang mga ugat, mas madaling dumaloy ang dugo. Para sa mga ugat sa ari, ito ay nangangahulugan ng mas maayos na pagdaloy ng dugo na mahalaga para sa pagiging matigas at pagpapanatili ng sigla. Hindi lang ito nakakatulong sa daloy ng dugo sa ibaba, kundi pati na rin sa iyong puso at sa buong sirkulasyon ng katawan. Kaya kung gusto mong mapanatili ang iyong mga ugat na parang bago, ang ubas ay isa sa pinakamagandang kaibigan mo. Para naman sa kung paano mo ito isasama sa iyong araw-araw, napakasimple lang.
Ang ubas ay masarap kainin ng mag-isa bilang merienda. Pwede mo ring ilagay sa iyong agahan, ihalo sa iyong oatmeal o yogurt. Kung mahilig ka sa smoothies, subukan mo magdagdag na ilang butil ng ubas para sa dagdag na tamis at antioxidants. Piliin ang mga ubas na may mas madilim na kulay dahil mas mataas ang content ng resveratrol sa mga ito. At tandaan, hugasan mo itong mabuti bago kainin. Kahit maliit lang ang ubas, ang benepisyo nito ay malaki. Ang pagkain ng isang tasa ng ubas araw-araw ay isang maliit na hakbang na may malaking epekto sa iyong kalusugan at sigla. Ngayon na napag-usapan na natin ang pakwan at ubas, dumako naman tayo sa ating susunod na prutas na tiyak na magugustuhan mo. Di bumatay? Ngayon, pag-uusapan naman natin ang pangatlong prutas na napakakaraniwan sa atin at puno ng benepisyo, ang pinya. Ah, ang pinya, lalo na yung matatamis na pinya mula sa Cotabato o Tagaytay, ay talagang nakakagana. Pero higit pa sa tamis at asim nito, ang pinya ay may taglay na isang natatanging enzyme na tinatawag na bromelain. Narinig mo na ba ang tungkol sa bromelain? Ito ay kilala sa kanyang anti-inflammatory properties. Isipin mo ang pamamaga bilang isang dahilan kung bakit sumisikip ang mga daluyan ng dugo, di ba? Kung may pamamaga sa loob ng ating mga ugat, kahit gaano kaliit, maaari nitong hadlangan ang maayos na daloy ng dugo. Ang bromelain ay parang isang natural na pampakalma sa pamamaga na iyon. Bukod sa pagiging anti-inflammatory, ang bromelain ay mayroon ding mild anti-clotting effect. Hindi ibig sabihin nito na pumipigil ito sa normal na paggaling ng sugat, kundi nakakatulong ito para hindi mamuo ang dugo sa paraan na nakakaapekto sa malayang pagdaloy nito sa mga ugat. Isipin mo ulit ang mga ugat bilang tubo. Kung may mga maliliit na buo-buo na namumuo sa loob, kahit gaano kaliit, maaari nitong hadlangan ang daloy. Ang bromelain ay tumutulong na panatilihing malinis at malayang dumadaloy ang mga ugat. Para sa mga ugat sa ari, ang ibig sabihin nito ay mas maayos na daloy ng dugo na mahalaga para sa pagiging matigas at pagpapanatili ng sigla. Kung ang daloy ng dugo ay hindi maayos, mahirap maranasan ang tunay na sigla, di ba? Kaya ang pinya ay isang masarap at natural na paraan para suportahan ang iyong sirkulasyon at makatulong na tanggalin ang bara sa iyong mga ugat. Paano mo isasama ang pinya sa iyong pang-araw-araw na pagkain? Napakadali lang. Maaari mo itong kainin ng sariwa, hiwain sa chunks bilang merienda o panghimagas pagkatapos kumain. Masarap din itong ihalo sa mga smoothies, lalo na kung gagamit ka ng ripe na pinya para sa natural na tamis. Pwede rin itong ihalo sa mga lutuing tulad ng sweet and sour pork o gawing topping sa iyong paboritong ensalada. Kung gusto mo ng natural na inumin, subukan mo mag-juice ng pinya pero huwag lagyan ng asukal para mas makuha mo ang benepisyo ng bromelain.
Tandaan, mas mabuti kung sariwang pinya ang kakainin mo kaysa sa canned na pinya dahil mas mataas ang nutrients at enzyme content ng sariwa. Ang pagkain ng isang serving ng pinya, mga isang tasa, araw-araw, ay isang masarap na paraan para alagaan ang iyong mga ugat.
Ngayon, dumako naman tayo sa ikaapat na prutas na popular na popular at kilala sa mga healthy fats nito, ang avocado. Ah, ang avocado paborito ng marami, di ba? Lalo na kapag ginahalo sa gatas at asukal o kaya sa tinapay. Pero ang totoo, mas mainam kung kakainin natin ito sa simpleng paraan para mas makuha ang benepisyo. Ang avocado ay mayaman sa healthy monounsaturated fats. Huwag kang matakot sa salitang fats dahil hindi lahat ng fats ay masama. Ang uri ng fats na nasa avocado ay napakabuti para sa ating puso at sirkulasyon. Ito ay tumutulong na mapababa ang bad cholesterol, L D L, at mapataas ang good cholesterol, H D L, na mahalaga para sa malusog na mga ugat. Isipin mo kung ang iyong mga ugat ay parang mga tubo, ang healthy fats ng avocado ay tumutulong na panatilihing malinis at maluwag ang loob ng mga tubong iyon.
Bukod pa sa healthy fats, ang avocado ay sagana rin sa potassium at vitamin E. Ang potassium ay mahalaga para sa pagpapanatili ng tamang blood pressure. Kung stable ang blood pressure, mas madaling dumaloy ang dugo sa mga ugat nang hindi masyadong nahihirapan ang puso. Ang vitamin E naman ay isang malakas na antioxidant na tumutulong protektahan ang mga selula ng dugo at mga daluyan ng dugo mula sa pinsala. Para sa mga ugat sa ari, ang kombinasyon ng malusog na taba, potassium at vitamin E ay nangangahulugan ng mas malakas, mas maluwag at mas malusog na mga daluyan ng dugo. Kapag malusog ang mga ugat, mas madali itong makapagpadaloy ng sapat na dugo upang magkaroon ng sapat na tigas at sigla. Hindi lang ito nakakatulong sa daloy ng dugo sa ibaba, kundi pati na rin sa iyong puso, utak at pangkalahatang kagalingan. Kaya kung gusto mong bigyan ng superfood ang iyong mga ugat, ang avocado ay isang napakagandang pagpipilian.
Paano mo isasama ang avocado sa iyong pang-araw-araw na dieta? Napakadali lang. Maaari mo itong kainin ng sariwa, hiwain at ilagay sa iyong salad. Masarap din itong gawin toast topping o ihalo sa itlog. Kung gusto mo na mabilis na merienda, mag-blend ka lang ng avocado na may konting gatas at yelo para sa isang refreshing shake. Pero subukan mong bawasan ang asukal para mas makuha ang natural na benepisyo. Ang pagkain ng kalahati hanggang isang buong abukado araw-araw
ay isang mahusay na paraan upang magdagdag ng malusog na taba at nutrients sa iyong dieta. Tandaan, hindi ito tungkol sa dami, kundi sa regularidad. Ang patuloy na pag-inom ng abukado ay makakatulong sa iyong mga ugat na manatiling malusog at maluwag.
Ngayon, dumako na tayo sa panglimang prutas. Ang huling pero hindi huli sa kahalagahan. Ang saging. Sino ba naman ang hindi mahilig sa saging, di ba? Mura, madaling makita, at napakadaling kainin. Pero alam mo ba na ang saging ay isa ring kampeon pagdating sa pagpapaganda ng daloy ng dugo? Ang saging ay pinakakilala sa pagiging mayaman nito sa potassium. Gaya ng nabanggit ko kanina sa abukado, ang potassium ay isang napakahalagang mineral na tumutulong na mapanatili ang tamang balanse ng fluid sa katawan at kontrolin ang blood pressure. Kung stable ang iyong blood pressure, mas bumubuti ang daloy ng dugo sa buong katawan kasama na ang mga ugat sa ari. Isipin mo, kung ang pressure ng tubig sa tubo ay masyadong mataas o masyadong mababa, hindi magiging maayos ang daloy. Ganito rin sa dugo. Ang potassium sa saging ay tumutulong na panatilihing nasa tamang pressure ang iyong daloy ng dugo. Bukod sa potassium, ang saging ay naglalaman din ng magnesium, isa pang mineral na mahalaga para sa relaxation ng mga kalamnan at daluyan ng dugo. Kapag relax ang mga daluyan ng dugo, mas madali itong lumuwag at makapagpadaloy ng dugo. Ito ay mahalaga para sa pagiging matigas at pagpapanatili ng sigla. Dagdag pa rito, ang saging ay nagbibigay ng natural na enerhiya na nakatulong sa iyong pangkalahatang sigla at stamina. Hindi lang ito tungkol sa pag-ungklog ng ugat, kundi sa pangkalahatang pagpapabuti ng iyong pakiramdam at kakayahan. Kung minsan ay nakakaramdam ka ng pagod o nanghihina, ang saging ay isang mabilis at natural na energy booster. Kaya ang saging ay isang simple ngunit napakabisang paraan para suportahan ang iyong sirkulasyon at pangkalahatang sigla.
Paano mo isasama ang saging sa iyong pang-araw-araw na dieta? Napakadali lang. Maaari mo itong kainin na mag-isa, isang magandang merienda sa umaga o hapon. Ihalo sa iyong oatmeal, cereals o yogurt para sa mas masustansyang almusal. Pwede rin gawing smoothie kasama ang iba pang prutas na nabanggit natin para sa isang powerhouse drink. Kung gusto mo ng pampalamig, subukan mong i-freeze ang saging at i-blend para maging isang natural at healthy na ice cream. Ang pagkain ng isa hanggang dalawang saging araw-araw ay isang napakagandang habit na madaling simulan at panatilihin. Napakabisa nito sa pagsuporta sa iyong puso, ugat at pangkalahatang enerhiya. Ngayon na napag-usapan na natin ang lima sa mga pinakamabisang prutas para sa pagpapaganda ng daloy ng dugo at pagbabalik ng sigla, hayaan mong bigyan ka ng kaunting pangkalahatang mensahe.
Kaya nga, tandaan mo, kaibigan, Hindi kailangan ng mahika o mamahaling gamot para muling maramdaman ang sigla at kumpiyansa, lalo na pagdating sa usaping panlalaki. Ang mga solusyon ay madalas nasa ating paligid lang, sa mga simpleng bagay na pwede nating gawin araw-araw. Pinag-usapan natin ang pakwan na sagana sa L-citrulline para paluwagin ang iyong mga ugat, parang nagbubukas ng daan para sa mas malayang daloy ng dugo. Natutunan din natin kung paano ang ubas, lalo na ang mga madilim na uri, ay mayaman sa resveratrol na pumoprotekta at nagpapanatili ng kalusugan ng iyong mga daluyan ng dugo. Parang naglilinis ng mga tubo para tuloy-tuloy ang agos. Hindi rin natin nakalimutan ang pinya na may bromelain, isang enzyme na anti-inflammatory at tumutulong para hindi mamuo ang dugo, nagsisilbing natural na panlinis ng bara. At syempre, ang avocado na may healthy fats at potassium para panatiling malusog ang iyong puso at ugat. At ang saging na simple pero napakayaman sa potassium para sa stable na blood pressure at mas maayos na sirkulasyon. Alam kong medyo sensitibo ang usaping ito, pero tandaan mo, ang pag-aalaga sa sarili ay hindi kailanman dapat ikahiya. Ang bawat isa sa atin ay nararapat maranasan ang buong sigla at kumpiyansa, anuman ang edad. Ang mga maliliit na pagbabago sa iyong dieta, tulad ng regular na pagkain ng mga prutas na ito, ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa iyong kalusugan at kaligayahan. Hindi lang ito tungkol sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa pagbabalik ng iyong dating tiwala sa sarili, ng iyong sigla sa buhay, at ng iyong kakayahang maranasan ang buong saya sa piling ng iyong mahal sa buhay. Ito na mga Hindi ito tungkol sa pagiging superhero, kundi sa pagiging super lolo o super tito sa iyong sariling paraan. Ang bawat pagsubok sa ating buhay, lalo na sa ating edad, ay isang pagkakataon para matuto at lumago. At ang pag-aalaga sa ating katawan, sa bawat bahagi nito, ay isang pagpapakita ng pagmamahal sa ating sarili. Kaya't huwag kang susuko. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para pumili ng mas malusog na pamumuhay. Nais kong marinig ang iyong mga saloobin at karanasan. Subukan mo ba ang mga prutas na ito? Mayroon ka bang iba pang natuklasan na nakatulong sa iyong kalusugan? Ibahagi mo ang iyong mga karanasan sa comment section sa ibaba. Ang iyong mga kwento ay makakatulong sa iba pang kalalakihan na tulad mo na naghanap ng pag-asa at solusyon. Huwag kang mag-atubiling magtanong kung mayroon kang mga katanungan. Tayo ay isang komunidad dito, nagtutulungan at nagbibigay suporta sa isa't isa. At kung nakita mong nakatulong ang video na ito, pakiusap bigyan mo kami ng like. Malaking tulong ito para maabot pa ng video na ito ang mas maraming kalalakihan na nangangailangan ng impormasyon.
At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, i-click mo na ang subscribe button at ang bell icon para updated ka sa aming mga bagong video. Marami pa tayong ibabahagi tungkol sa kalusugan at pamumuhay para sa ating mga nakatatanda. Ang pag-subscribe mo ay nangangahulugan na patuloy kami makakagawa ng mga makabuluhang content para sa inyo.
Tandaan, ang edad ay numero lamang. Ang mahalaga ay kung paano mo pinipiling mamuhay at pahalagahan ang bawat sandali. Maaari tayong mamuhay ng masigla, puno ng sigla at may kumpiyansa sa bawat edad. Patuloy na alagaan ang iyong sarili, maging positibo at laging tandaan, live your best life at every age. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli nating pagkikita.